Ay! Ang laki ng fish! Wow! Ay, anong isda yan? Ang cute, ang lalaki. Pampano. Di ba ito rin yung nakakain?
Yung angas!
Kids, that's it. Meron din tayong Skyflakes.
Parang kasama yung ano.
So guys, ito mag maghahanap sila dito ng mga iba't ibang fish. Mga iba't ibang fish. Ay! Ang laki ng fish!
Halika dito, halika dito.
Wow! Papakain tayo ng fish.
Ah, banda doon pa, doon. Doon, doon, doon tayo, doon tayo.
So guys, ayun oh, nagpapakain sila dito oh.
Under to, ah, under.
Ayun oh, laki, <laughs> laki. <laughs> Ay, ay, mga followers pala natin to. Hello, shout out. Mga taga saan kayo? Manila. Manila, ah, okay. Ay, anong isda yan? Ang cute, ang lalaki. <laughs> Ay. Anong isda yan, sir?
Pampano po sa iba.
Pampano. Di ba ito rin yung nakakain?
Oo.
Luto tayo. Hindi, joke lang. Hey. Ay. Hammerman! Ang dami pampano!
Ayan, ayan, oh.
Dami fish! Ang poging isda naman ito. Ang poging isda. Pengi lang. Dali.
Ay! Ay, ayaw. Ay, no, laki oh. Bang, bang. Boss, may starfish oh.
Alam nila yung dahon.
Dami isda. Oh. Di. Dami isda. Di.
Oo.
Gitil na gitil ka na eh.
Guys, so dito sa Wag Lagoon, pwede kayong mag uh, fish feeding dito. Ayan, makikita nyo. Ang lalaki ng mga isda, pwede nyo pakainin. Nakakatuwa. Maganda dito kasama nyo mga pamangkin nyo.
Yun oh. Ito boss, oh, ang laki oh. Ang laki.
Dito, bilis, huliin ko.
Huli namin.
Ang lakas!
Lakas no?
Sarap yan.
Lumulutang siya oh. Nakuha siya ng hininga. Ayan oh.
Oop.
Oops. Tanggal break.
Oh!
<laughs> Luto mo isda eh.
Hop! <laughs> Ito, ito. Oh! Hop!
<laughs>
Hop! Hop! Hop!
Nagpapakain eh. Pagkain guys.
Ito lang, ito lang, ito lang, ito lang.
Tara pare. Ba't kinain mo?
Dito, dali, dali.
Ito ata.
Oh.
Hello, let's eat, kids. Wow! Kumakain! Ah, Mars, pakainin natin sila. Okay, oh, kids, let's eat. Meron din tayong Skyflakes.
Parang kasama yung ano.
Skyflakes. <laughs>
<laughs> Yeah, ito, nailaw oh. Uy! Uy! Ang angas! Nakabul ka oh.